Pressure now po this time around sa pag-direct po ng Green Bones?
Ay, sorry, paulit po ng question. Ang gulo nila.
Is there any pressure na po this time around knowing po na kayo po yung best director last year? And then now, kailangan niyo na pong higitan yung best director achievement niyo with Green Bones?
Yung pressure, nahalata sa boses eh, charot. Parang hindi naman, sa totoong buhay. Kasi parang hindi naman ako super fan ng competition, sa totoo lang. Yung point na nagtiwala ulit yung GMA Pictures, yung GMA Films sa akin para dun sa next project nila, despite the fact na alam, parang dahil nag-succeed, so parang yun yung lagi kong iniisip eh, na parang sa totoong buhay, mahirap gumawa ng pelikula, pero mas mahirap makakuha ng tiwala ng mga tao na magtitiwala ulit sa'yo, magtataya ulit sa'yo, yung parang ganon. So, mas yun yung iniisip ko para gawin yung best mo para dun sa project. And at the same time, hindi ako masyadong nape-pressure kasi mas nakikita ko yung project na produkto talaga ng collaboration. Unang-una, syempre may sandalan kami, may national artist tayo, di ba? <laughs> Tapos, sobrang kung nakikita nyo lang dun sa set hanggang dun sa katapusan ng pelikula, hindi ako pinabayaan ni Miss Ange, nila Ma'am Nessa, nila Sir JC, nila Sir Christian, lahat mahusay yung mga artista, even yung cinematographer namin, si Sir Neil, si Namao, lahat ng mga tao doon sa set, si Vance, baka <laughs> magtampo, charot. <laughs> Lahat nagtutulungan doon, so hindi ko na feel na ako lang na mag-isa, and at the same time, hindi ko parang kumbaga pinapataw doon sa pangalan ng direktor yung lahat ng bagay-bagay. Parang ganun. Ang tinitignan ko lang, ginagawa namin lahat yung best namin para doon sa pelikula. Tapos, ayun, hindi masyadong pressure, kundi yung pressure na sana maibigay ko pa rin kung ano yung inaasahan, hindi ng mga tao, kundi ng mga manonood, na sana maibibigay din namin, kundi yung mapantayan ba yung tiwala na ipinagkatiwala sa akin ng GMA Films at ng lahat ng tao doon sa loob ng production. Like, halimbawa, ayan yung sinasabi nila, parang excited sila na makipagtrabaho sa akin, mas doon ako na-pressure. Kasi baka mamaya wala silang makuha <laughs> after all. Na parang, ito na pala yun. Di ba parang ganon? So, mas tinitignan ko siya na kung paano makipag-collaborate doon sa mga bagong tao na makakatrabaho ko at kung paano namin magagawa yung best namin para maipalabas yung best version ng pelikula.
Thank you.
Direk, hope po yung team ng Firefly last year. Tas mukhang hope din po yung team din ng Green Bones this year. So, paano po to nagkaiba sa team?
Magkaibang magkaiba sila sa totoong buhay. Sa sobrang kakaiba niya, hindi ko nga nakikita nung una na para sa akin yung pelikula. <laughs> And that's the reason why tinanggap ko yung project, maliban sa katotohanan na syempre ang hirap mag-no sa isang national artist, di ba? Na parang sa tanang buhay natin, makakatrabaho mo yung isang national artist, parang hindi ka dapat nagno-no, di ba? Parang ganon. Magkaiba sila, tapos tinake ko yon na challenge sa akin na sa totoong buhay, dun sa concept nila Sir JC, yung storya nila, yung sinulat nila Miss Ange, hindi ko maiisip yun kung ako lang. Kasi ibang-iba siya dun sa mga nauna kong ginawang pelikula, pelikula at serye and all. Ibang-iba siya. So, ang nag-push sa akin na umoo dun sa project ay i-challenge yung sarili, paano mo siya gagawing buhay. Parang ganon. Paano mo mapupush yung pelikula dun sa best version niya. And at the same time, paano mo maipaparamdam yung kabuang tema ng pelikula na sa loob ng kulungan, paano mamamayani yung kabutihan. Parang ganon. So, ang dami. Kahit na may agam-agam ako dati dun sa start, kasi nga dahil hindi naman ako yon yung buong pelikula, along the way, hanggang ngayon, ang dami ko pa rin natututunan. So ipinagpapasalamat ko sa totoo lang na ako yung kinuha nila para dun sa project kasi ang dami kong natututunan in a way na magagamit ko yon hindi lamang dun sa paggawa ng pelikula, paggawa ng teleserye dun sa TV, kundi magagamit ko bilang tao. Kasi ang daming mga gustong sabihin ng pelikula, pero ang lagit-laging bumabalik sa akin yung sinabi ni Sir Ricky nung una kaming nag-usap na parang yung dalawa naming bida, sinusundan natin sila, naghahanap sila ng hustisya para sa mga mahal nila sa buhay. At sa paghahanap nila sa hustisya, mas may na-discover silang mas mahalagang, mas malaking pagpapahalaga, which is yung pagpapakabuti. Yun lang. Thank you.
Thank you po and congratulations.
Okay, that ends our first batch of questions. Bago tayo magpatuloy,
Ko muna para kay sino? Siguro kay Ruru na lang at saka kay Dennis. Kasi yung Green Bones, hindi naman lahat nakakaalam kung ano yung Green Bones, di ba? Majority pa rin, hindi sila aware kung ano ang meaning talaga ng Green Bones. So, pwede nyo bang Pwede niyo bang i-expound lang ng konti kung ano to? And sa mga hindi nakakaalam, lalo na sa mga manonood nito. Second, kayo ba naniniwala kayo talaga sa kasabihan tungkol sa Green Bones? And why?
Ayun. Maraming salamat, Tita Rose. May kasabihan ho na pag ang tao ay ikinremate at nakahanap po ng kulay berdeng buto sa kanyang mga abo, ang ibig sabihin po nun, naging mabuting tao siya na nabubuhay pa siya. And personally, sobrang dun pa lang po sa konsepto na yun, parang napakagandang konsepto niya na parang tayo, nabubuhay tayo sa mundo, nagnanais tayo na parang balang araw, ano mang mangyari sa ating buhay, parang hahangarin natin na sana meron tayong green bones. Parang yun yung magiging simbolo na naging mabuti ka noong mga panahon na nabubuhay ka pa. So, napakagandang ano niya na na-connect po sa pelikula at syempre, parang hindi na rin kami makapaghintay na mapanood nyo dahil ang hirap sa totoo <laughs> magsalita dahil parang konting detalye lang na masabi namin, maaaring ma-spoil na po agad namin yung istorya.
Yun, ako naman po, hindi ko alam kung talagang may scientific evidence na naging mabuting tao kapag nakakita ng mga green bones sa kanyang mga labi. Pero sa pagkakataong to, hindi lang dahil may pelikula kami na Green Bones ang title, parang gusto kong maniwala dahil dun sa paniniwala na yun, parang magsisilbi na reminder na gumawa ka palagi ng mabuti para maka-achieve ka ng ganito, magkaroon ka ng green bones kapag ka sumakabilang buhay ka na. And sa tingin ko, napakagandang reminder yun para alam mo, maging magandang halimbawa ka palagi, gumawa ka ng mabuti. At yun na nga, itong pelikula to ay tungkol sa pag-asa. Naniniwala ako na importante rin na bigyan palagi ng pag-asa yung isang tao na gustong magbago dahil syempre gusto niya ituwid lahat ng mga pagkakamali niya, and yung mga tao kasi magnet yan para sa mga kamalian at maling desisyon sa buhay eh. So sa tingin ko, napaka-importante na lagi silang bigyan ng pagkakataon na magbago, and kahit ilang beses pa, hindi lang once or twice, basta nasa loob nila na gusto nilang gawing mabuti yung buhay nila, bigyan natin yung pagkakataon para magbago sila.
Okay, parang ang hirap din, no? Kung di ka gagawa ng mabuti pala, natsugi ka na, tapos wala nakuha ang green bones sa'yo.
Wala kang green bones.
Parang sabihin, hindi ka talaga mabuting tao. Anyway, Dennis and Ruru, syempre pagka kasi MMFF, kasunod na nun yung ano eh, isa sa aabangan yung awards night, yung mga award. Kayong dalawa ba, nararamdaman niyo na ba na strong contender kayo for best actors?
I'm sure si Kuya Dennis, ibang-ibang Dennis Trillo yung mapapanood niyo po sa pelikula na ito. Napakarami niya na pong mga pelikula at mga programa na talagang tumatak sa puso't isipan ng bawat Pilipino. But I guess in this project, makikita niyo yung puso. Makikita mo kung gaano niya kamahal yung ginagawa niya. Marami mga pagkakataon, actually kami ni Kuya, never kaming nag-uusap sa set. I mean, mabibilang lang sa daliri. Pero kasi siguro nakikita ko rin kung paano yung preparation niya in every scene sa ginagawa namin. So somehow, inaaral ko rin kung paano siya mag-prepare, paano yung proseso niya bilang isang aktor. At mula doon, parang hoping na makakuha ko ng ilang mga techniques mula kay Kuya Dennis. But makatrabaho at makasama siya sa isang eksena, isang karangalan para sa akin. And I'm sure maraming mga tao ang bibilib sa kanyang pinakitang talento sa pelikula po na ito.
Dennis.
Ayun, thank you, Mr. Ruru Madrid. Ako naman po, never ako talagang umasa ng kahit ano sa isang bagay na gagawin ko. Pero pakiramdam ko, winner na ako dito dahil makasama pa lang tong award-winning team na to, mapabilang pa lang sa proyekto na to, buhayin yung mga characters na nandito sa napakagandang script na nilikha ni Mr. Ricky Lee. Pakiramdam namin, winner na kami and dun pa lang talagang ano eh, walang talo na talaga. Sobrang, siguro yung mga awards magiging bonus na lang yun, pero ngayon pa lang pakiramdam ko panalo talaga kami.
Okay, thank you. Actually, Dennis, parang ang gandang follow-up nito sa ano eh, sa Pulang Araw, di ba? After na kainisan ka bilang Saito dito, mukhang maawa naman sila sa'yo.
Bukod dun sa mga mararamdaman nila, sigurado ako maapektuhan sila dito. Ibang klase ng kung paano sila naapektuhan sa panonood ng Pulang Araw. Dito sa proyekto na to, talagang naniniwala kami dahil hindi ka lang ma-entertain, matututo ka, marami kang madadala dito pagkatapos ng panoorin yung pelikula. At ang importante ron, mai-apply mo siya, yung mga lessons na matututunan mo sa mga sarili ng mga buhay.
Okay. Last na last na po. Curious lang ako kung meron po ba isa sa inyo na may hawak na ng Green Bones. Kasi kung tama yung pagkakaalam ko, parang ginagawa siyang pendant na necklace, di ba? Yung iba ganun ang ginagawa. Meron na po ba sa inyo na may hawak na ganon? And kumusta naman? Wala pa?
So, wala pa po? Isa, wala ka pa rin? Ni, from your family, like, walang ganun?
Actually po, I didn't know about this until I read the script. Hindi ko po alam na something like, na kung totoo siya, na may nag-exist. My parents were not cremated, so hindi ko alam. Pero sana, nananalig ako na lahat tayo, meron man lang isa. Diba? Kasi I think that's exactly what the film wants to say. That you don't have to be a person. That you are human and you could have maybe done a lot of bad things in life. Pero in those certain moments, in those, thank you. In those certain moments that you chose to do good things unto others, sana manaig yun at manuot sa iyong buto, sa ikaibuturan ng iyong buto, tama ba? <laughs> Ng iyong puso't buto. At magkaroon ka man lang ng kahit isa. Yun lang.
Okay, thank you.
Maraming salamat.